Mga amigo, mga amiga, good afternoon, good afternoon to all of you and welcome sa atong channel. So karon mga amigo, mga amiga, nang laba si Bunso. And then, uh, while nang laba siya, gigutom siya mga my loves. So, nag-order siya og makaon niya. Giapil mi niya. And then, mura ra pud mi gabayad og laundry. Kay mahal kaayo ang among uh, mahal kaayo ang gi-order. So tan-awa iyang mga labhunon mga my loves. Okay, tan-awa iyang labhunon. Aray ang mga labhunon mga my loves. Oh, nara. To pa dito oh. Oh, so manglaba siya, gipaapil na ko ang ako ang labhunon kay para oh free. So thank you ni Bunso kay nalabhan pud apil akong labhunon. To ara siya. Oh, to ara siya. Ko siyang tubig and then naara ang among gikaon. So, oh, mao ni ang gi-order. Asa ni mo gi-order na?
Cheesy bite.
Sa Sisi Bay?
Cheesy.
Ah, Cheesy Bay. Oh. So, ha?
Cheesy bites. Bites ba nga pa?
Ah, bites di ay. Oh. Cheesy Bites. Oh.
Ah, bites mo nga biwa.
Okay. So, shout out sa Cheesy Bites daw. Wa- Oh. So, mao ni ang amo ang gipares. Ah. Lock Slim. Unsa gani nak? Ah, ah, dili.
Dalandan. Cucumber.
Uh, cucumber dalandan and then kay Jingjing is Four Season. So let's eat. Okay, mga una ta mga my loves. Oh. Oh, mao ni ang ilang burger worth pila gani na?
eighty-five.
eighty-five with price. With price na siya mga my loves. Oh, nara with price.
Dula atong uyab-uyab dyan.
So, eight, eighty-five pesos. And then, ang among juice is Lock Slim. Cucumber dalandan ang ako ah.
sixty pesos.
sixty pesos. So, ang among gikaon karon is one hundred twenty-five pesos. Mm. Na. Now, let's eat na mga my loves. Mmm. Mm. Ano dyan?
<laughs> Hmm? Ano ma'am?
Mm.
Sensya na mo mga my love kay ang nagkaon walay panglasa. Basta lang mukaon para mabuhi ta ani ang niya. Mm. Tabang kay lang kuno lami ang ilang kuno.
Burger?
Anong lami ang ilaha lami.
Kapate?
All. Mm. Mm. Lami kay cholesterol. <laughs> Lami ang yang kaniding no? Walay hanger taas jeng. Kay lang kwarto pikas. Ipakita na ako ha. Hmm. Magi ko karot ani ado.
Kama ko sila pasta combo jing. Hmm. Nagal sila big pasta.
Ambito na akong kuan ako bisag mabasa diha na. Mahal ra ba ka na?
Mahal yun yan. Nabilin pa gina dito.
Hmm. Asa?
<laughs> Sa dorm.
Lord. Hmm?
<laughs>
Oh, I'm reading this one mga my loves. Oh? Fixing my books. Murag daghan kay books. Hmm. Yapit na ra ba mahurot ay lo. Basa na ko tanan. Hmm. So, kinsay makarelate na mama diha nga magpalabata, mura ra pud tag nagbayad og palondre. Kay
Uy, kana malundre na nimo mas dako kay gasto oy.
mm, na
Gamay gamay ra tong napalit ana.
na na
Kana pa lang ko daan na two hundred na na.
na
Kani pa lang daan jing two hundred na pud na.
Okay.
Mahal gani. Kinil ah six kilo.
Okay. Busog na ko.
Mas dako kag makag-laundry. Nya magpalaba po ka, pareha ra gyapon. Ah, lami ilang burger nimo.
Hmm?
Lami niya kani ilang burger kani.
May ano ka?
Lami, lami ilang cheese, sakto ba? Man lami pa gyud ilang cabbage kay presko kayo.
Patana na to, Jingjing.
Ay panglasa. <laughs>
Pareha man may duha.
Kato din nagluto siya, sakto ra ang lasa. Like <laughs> wala man.
O, dugay na kaway panglasa, Jeng? Sure eh?
Na sila buffalo wings jing one thirty only wings. Only wings, only ano, only rice.
Na na po na. Ah, po.
Dagan oy. Kani mo buffalo wings.
Buffalo, unsa?
So it means katong wings yun siya nga one thirty.
Pila, pila?
Itong dagko ba? Ito kung wal- dili lang wings, ito napag ito murag drumstick, apil to. Four pieces.
Pila?
Upat kay nga to man only rice. one thirty.
Upat, upat kay nato?
Mm.
Hindi sila lugi?
Oo ba lo? Dito sa Zamboanga, tagkuan na gunaw.
Dili jud no na mura ng imagination.
Tag one fifty nya di pa gyud only rice.
Hello, di mura ng imagination, dili jud na tinuod.
Buffalo wings lahi man ang buffalo wings ug kuan gud ma'am. Wings ra gyud. Kay kung dili na siya, kung only wings na siya, wings ra gyud na siya tanan.
Hmm, na. Mm.
Nga buffalo man.
Mm.
Means nato yung drumstick. Ako pag yun buffalo mo si kuan only wings.
Nya ilo di. Na ko mahurot.
<laughs>
Alo, di man mahurot.
Ha? Di ka ganan?
Ganahan naman. Gamay na lagi kog tilaok. Ay, tilaok. Unsa na? Patikulon.
Napod sila corn oh.
Unsa may mong ikasulti sa atong Lux Slim Jing? Lami ra? Hmm.
Na ang kanay yung gikuan mo na ilang bestseller ng burger, cheesy burger and fries. Man cheesy burger and nachos. Mana sila pasta combo one, spaghetti, burger ug fries.
Ah, dapat ito.
No? Man pasta combo two, ilang bestseller pod, carbonara.
Asa asa ni siya located?
Tapad sa dapit na sa Lyceum, sa Purok Aurora. Poblasyon.
Nawa ko kakabalo ng mga purok-purok ya.
Likod ra sa ano gud, likod sa Bikere.
Ah, ko sa kaya. Pa.
Ah, na pa sila chicken oh.
Mao na yung mga my loves, magpalabata sa atong anak. Ang order pod taga Lumapaw. So kinsay may mama diha nga makarelate ani ron? Hmm, comment down below. Mga my loves.
Na sila kuan mo. Na sila Cajun Cajun shrimp pasta.
Mm. Mm. Yummy.
Tag one sixty.
Pila?
Cajun shrimp pasta.
Nak, oh, kurot nak sayang man ito.
Basta na Nabusog ko.
Ha?
<laughs> Nabusog ko sa burger. Lami na sa burger.
Hmm? Wa pa ko katunga mga my loves.
Man ilaha bitong ano jeng, ilahang hotdog sandwich mo, ilang jolly hotdog ba?
Mm.
Tag seventy. seventy-five ang pinakamahal. Ang cheese overload tag sixty. Napod sila drinks ma. Na sila fruit soda, green apple soda tag thirty-five.
Kani di ay wala ni siya set nga drinks.
Wala. Ang kani mo na oh, tag gamay ra noon.
Mm. So kailangan ubusin natin mga my loves.
Kani dire ma fifty. Bala ka pila ni sa mongga kani nga ni kadako.
Mamang.
seventy-five.
Mm.
Dako ang lagi diferensya na.
Pareho ra sila kuan in kuan pod to.
Timpla.
Di cheese kuan gyapon to, cheese bite.
Ay nila.
Ah.
Na sila yung mga iced coffee, shake frappe, non-coffee, fruit soda.
Real. Napod sila wing bundle, six pieces, one to two flavors.
Nako. So, ay mo kabala ka mga my loves kay ubusin lang ni siya mamaya. O, i-close lang nato. Di na to usik-usikan kay isod kay mangitag kwarta mga my loves.
Manglaba. Manglabas ako.
Mm. So, i-keep nato diha. Mm, trapo ta. Mm. Mm. So, inani ang buhay mama, mga amigo, mga amiga. Nani ang buhay mama. So, pasalamat ko sa akong anak kay nang laba siya. Iapil, pila na ni ka bisis nga nag-uli siya kay manglaba lang po siya sa akong labhonon.
Papat.
Oh, thank you nak ha.
Katulo daw.
Oh, dayon. Oh, nagkakuan man siya nga iyang papa wala na mao man to'y mulaba in taon sa kuwag tabang. Karon wala na, so siya na pod kay di na ko kaya manglaba og daghan nga bug-at. Hmm. So nagpost lang mig kadali para merienda. What time ba karon? Hmm. Alas tres. So ipakita ipakita na ko sa inyo mga my loves ang ang nahalay na. Tara, let's! Ang nahalay mga amigo, mga amiga. Oh, mauna na ang nahalay. Tuwa po dito ang uban and then narang akong labandero for today. Labandero, kaway-kaway naman dyan, labandero. Pagkaway po diha, labandero.
Ay, galaba ko.
<laughs> So, igo lang na siya nga magwaswas mga my loves. And diha ra niya ginawashing. Oh, ang among washing machine is manual man gud na siya. So, dili siya automatic nga magwaswas uyaha. Kay dili to siya pwede sa amo diri nga automatic tungod sa among tubig nga dili abodan siya. So, kaya agwanta mi sa among manual na washing machine. Okay, mga malabs. So, nana ko halay unon wala. So, ako ang tagahalay, siya ang tagalaba. So, unya dapit kana iyang mga niwaswasan diri na mo na ikuan sa amo ang amo na diring i unsa na oh, ibanwas diri kay gihugaw-hugawan sa among mga dugi. So, tuwara ang among dugi pati diri banwas na namo diri para among dugi nga nag hugaw-hugaw.
Unsay pangalan sa imong doggy?
Asa Pretty? Where are you, Pretty? Oh, ilang ginasaway ang akong Pretty kay ugly daw.
Pretty Ugly.
Where is Pretty? Pretty? Come here, Pretty. Come here.
Ah, lahi pa ni Tindog.
Pretty?
Ah.
Ha?
Lahi ang nitindog.
<laughs> Nitindog si Percy.
Ano natin ito?
Uh, buhay karon mga my loves, tagahalay. Okay? And then busog naman ko. Sa ato sa ning ibutang atong phone sa sulod kay Mag-assist ako sa akong labandero. Okay, mga amigo, mga amiga. Okay. Okay ba kayo dyan? Okay. <laughs> Gabian na lang akong labandero, wa pa na human. Narangit-ngit na kayo, mga amigo, mga amiga. <laughs> Di na siya makita. Oh, mao na siya. Kaya kung giingnan nga manglaban na siya kagapon aron di kay masuper daghan. Di siya naminaw. So mao nang nahitabo karon. Okay, okay. Morning mga amigo, mga amiga. Late nakamata ang inyong lola. So, mao ni siya ang nalabhan ni bunso kagahapon, mga amigo, mga amiga. Di ninyo makita, napopod na siya sa luyo. So, daghan siya kaayo. So, diri pod dapita, naapod siya, oh. Oh, oh. Tuwa po ditong dapita, oh. Hmm? So, daghan jud kay ang gilabhan kagahapon. Then, wa na nako na video kay kuan to apa gyud sa taas. Wala na ako na video kay ngit-ngit na kaayo. So, karon lang nako gi-video para sa inyo, ha. So, mao ni siya ang among gilabhan kagabi. Eh. So, thank you for watching, mga amigo. Mga Okay, mao ni ang kinabuhi sa inyong lola, mga amigo, mga amiga. Oo, salamat na lang kay nang laba ang ako ang bunso. So, wala na tay labhunon. So, karon nagsugod na pud ang labhunon. Charot, kay kagahapon gihurot-hurot jud pati bedsheet, uh, mga punda, tanan and all, pati mga trapo gipalabhan ako sa iya. So, may na lang kay naa siya naglaba. So, na nakuha-kuha ng ato ang nakuha-kuha na atong trabaho nga bugat-bugat. So, mao na siya, mga amigo, mga amiga, kinsa tong naay mga mama diha na nalipay kaayo tungod kay nitabang ang atong anak. Oh, shout out sa inyong lahat. And then sa mga anak pod nga nitabang sa inyong mga mama, very good. Very good kayo. Ug dapat mao na inyong himuon kay inyong ma- mama o mga gabok nag mga bukog. <laughs> Kaya na lang eh, tabangan jud ninyo. O di ninyo pasagdan ang inyong mga mama. Shout out sa inyong mga buutang mga anak nga nagatabang gyud sa inyong mama. So, hanggang dito lang tayo muna, mga amigo, mga amiga. Kani atong vlog dili ni ingon nga pag unsa kay pang content lang kun dili pang inspire pud ni siya sa mga mama nga uh, encourage ang mga anak na mutabang sa ato. Uh, di ta maulaw mangayo og tabang sa atong mga anak, mga amigo, mga amiga, kay ngano sila lig-on pa kay na sila, mga strong bones pa na sila. So kita mga weak bones na. So we need help. So nganong dili ta mo ask sa ilaha og help? So katong mga anak pod, very good. Ayaw mo kalimot sa pagtabang sa inyong mga mama, papa o sa mga trabaho sa balay tungod kay dili na kaya sa mga bukog sa inyong <laughs> mga ginikanan. Thank you for watching. Enjoy sa inyong day and God bless you all, and sana hindi kayo magsawang magsuporta sa panood ng ating mga videos. Thank you, mga amigo, mga amiga. Bye for now. Bye.